So ngayon mga kaibigan, tayo ay maglalaro ng Steal a Brainrot. At dito nga pala ay may kasama tayong kaibigan natin. At ito nga pala yung lucky, lucky friend. Nabigyan ko ng brainrot guys. May pagkain ko. Okay, ay, ay mga G. Ayan na siya. So ngayon, mamaya pa ang admin abuse. Kaya ano lang to, short, short video muna. At itong tatlong tong pampipiyos ko, kailangan ko na lang ng isang magandang brain rot para maganda makuha natin sa fusing machine guys. Try ko kaya itong lakar kar ker kur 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 kur. Maganda pa to sa fusing machine guys. Comment.
Kar ker kar kur kur.
Comment in the chat. Pare ko. Pag nag-subs kayo, ibigay ko sa inyo itong lost combination ko. Pag ako'y nag one hundred million, ay, no, one hundred, one hundred subscribe. At saka itong mariachi one fifty k subs. Kaya mag-ano na kayo. Ganun lang. Tapos, dito ay tinutulungan natin mag-revert tong kaibigan natin. Kaninang umaga ay binigyan ko ito ng brain rot. At, ano, wala pa tong ka-revert revert. Nag-revert kami hanggang ganitong oras, boys. Walang tigilan, boys. Hintayin na natin ito niya, tapos stop record na tayo. Sana guys, makabot tayo one hundred subs. Hintayin na natin yung inyong event. Edit na natin tong video na ito mamaya. Ayan. Ano kayo makuha natin? Pag to, yan yung slot, bibigay ko na sa inyo ang last combi. Comment niyo na yung username niyo. Wala.
Comment nyo yung username nyo, guys. At kanina pa lang, kanina umaga ay na-meet natin si Ace Daniel. O ngayon, dito na nagtatapos ang am at, at, at aming video. Sana nagustuhan nyo. Peace, like, subscribe, bye!
Salamat sa panonood nyo. Salamat. Thanks guys. Bye.